Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Mula, muli pong nagbabalik HAY LE COMWORKS. Ngayon mga kaibigan ay bibigyan ko kayo ng tips kung paano po, kung ano yung magandang uh, pwesto ng atin pong antena, ng atin pong piso wifi access point. Okay? Kasi may mga kaibigan tayo, mga kaibigan, na normal lang po yan, na minsan ay hindi tama yung paglalagay ho natin ng antena. Kaya yun po ang dahilan na nag-e-error ho yung atin pong uh, piso wifi. Ano? Uh, ibig kong sabihin, meron pong problema na magaganap na atin pong mai-experience kapag mali po yung paglagay ho natin sa atin pong mga access point. Yun pong atin pong mga access point na ginagamit ay two point four gigahertz po yan. Meron namang mga antena ngayon na dual band, uh, five gigahertz at saka two point four gigahertz. Yung two point four gigahertz mga kaibigan ay malayo po yung range, at saka yun naman pong five gigahertz ay mababa lang yung kanyang range, ano? Pero mas stable siya kasi nga eh ako kakaunti lang yung gumagamit po ng band na iyon. Uh, unlike sa two point four gigahertz ay marami pong gumagamit. So yun yung dahilan kung bakit po eh, mababa yung range o di kaya ay naglalag o nagdi-disconnect, yun pong atin pong access point. Pero sa five gigahertz, ang kagandahan doon is stable siya kasi nga uh, kakaunti lang yung gumagamit po. Ano? Kaya yung iba gumagamit ng dual band, pero kung uh, two point four gigahertz lang naman yung atin po access point, okay lang po yun. So ngayon mga kaibigan, ganito po yan. Kung kayo po ay baguhan pa lamang sa ating pong YouTube channel, ay syempre mag-subscribe uh, po muna kayo, mag-like ng ating videos, at ang pinaka-importante, mag-hit ng ating notification bell para pa po sa susunod na atin pong mga video tutorial about po sa piso wifi. So ngayon mga kaibigan ay ganito po yan. Halimbawa, ito yung bahay natin. Tapos magpapalagay ho tayo ng vendo. So nilagay natin yung vendo natin dito sa harap o dito sa gilid. So dapat yung tamang posisyon mga kaibigan, ito yung ano, tubo. Dapat ang tamang posisyon ay ganito lamang. So yung advice natin, yung recommended ho talaga ng taas ng ating access point ay nasa twelve to thirteen feet from the ground. Diba? Medyo mababa lang siya. Pero yan yung dapat o tama na paglagay ho ng ating access point, since hindi naman po yung apo, since yung atin pong ginagamit ho ng access point, eh yun, yun lang po talaga ang tama o recommended para sa, sa antenna ng ganyan. Kasi mga kaibigan, pag atin pong pinataas, uh, lagay natin mga kaibigan, sobrang taas ng ating antena. So ang mangyayari po kasi dyan, explanation po dyan, is syempre, yung atin pong tawag dito, yun pong kanyang ano, yung access niya o yung range niya, isang di, di ba ganyan po lang po yan. Ah, wait lang mga kaibigan, ganyan. Tapos, okay. So, ganyan mga kaibigan. So, ang mangyayari po dyan, kung ta- sobrang taas ng ating pong antena, yung sa baba po, dito po sa ibaba ng ano, ng bahay ho natin, sa baba ho ng access point, ay yung mararanasan ho natin ay nagde-disconnect, uh, nawawala yung portal, naglalag, kasi nga sobrang taas ho ng ating antena. Eh, yung range natin nasa ibabaw na. Kung maka- makakasagap man ng uh, o makikita man ng cellphone yung access point S S D ng uh, S S I D ng access point ho natin, ay pwede dun sa malayo. Pero yun nga, kung mababa yung range ng ating gamit na antena, ay nagde-disconnect po yan. Malayo yung abot pero nagde-disconnect. So ayan po mga kaibigan. Kaya, sundin ho natin yung mas recommended na sukat o taas ng atin pong access point. Kasi sabi kasi ng iba, kapag mataas daw yung, yung mga baguhan mga kaibigan, na pag mataas daw yung antena, ay lalakas daw yung internet ho nila. Kaya po yan po yatang lagi ho nating sinasabi sa kanila na hindi po apektado yung atin, yung lakas ho, yung speed ng ating internet sa atin pong access point or antenna ho ng ating piso wifi. Hindi po sila, ano, hindi po yan makakatulong na uh, pampalakas, ano. So, yun nga, marami pa rin hindi makaintindi. Yung gamit ho ng ating access point ay para lamang ihagis, itapon yung internet ho natin. So, dapat, ganyan lamang po mga kaibigan, para yung sa ibaba ho natin ay hindi naman po masyadong, ano, mahirapan na isagap niya yung atin pong internet doon po sa atin pong access point. Kaya, I suggest, kapag isa ho yung ating antenna na ginagamit, dapat twelve to thirteen feet from the ground, nakikita yung harapan, hindi siya natatago dun sa uh, window ho natin. Ayan, three sixty po yan mga kaibigan. three sixty. Halimbawa, eh, nilagay nyo po dito. Uh, dyan, nilagay nyo dyan. Tapos dyan. So, much better mga kaibigan na nilagay ho natin dyan yung atin pong uh, antenna, no? Kasi halimbawa, eh, yung ating mga customer ay ano, nasa nasa likod ng ating bahay. Ayan. So, ayan. Mas maigi kung ganyan mga kaibigan. So, makukuha din nila yung atin pong ano, yung uh, internet ho natin. Yan. Uh, di ba? So, anyan mga kaibigan, okay din po yan. Kasi yung sa likod, bawat gilid ay makakasagap po ng internet. Ayan. Ito po yung area mga kaibigan na open area. So, lagay natin na hindi dikit-dikit yung bahay. So, mas maigi na ganito yung atin pong gagawin. Halimbawa naman ay may nakablock na punong kahoy dyan. Yan. So, pangit yan mga kaibigan, ano? Hanapan ho talaga natin na magandang pwesto. Kung saan po mas pabor yung atin pong mga customers, sa atin pong target ho natin ng mga customers, doon natin ilalagay yung atin pong antena. So, sacrifice ho tayo. Kung tayo man yung may-ari ng window, so sacrifice ho tayo na uh, halimbawa ay maglalag or ano ba tawag dito, mag-loading yung atin pong portal. Okay, sacrifice ho muna mga kaibigan. Maliban na lamang kung tayo po ay gagamit ng dual antenna. Okay, so dual antenna. Halimbawa mga kaibigan ay ganito yung sitwasyon. Nandito yung, okay, ito yung access point mo. Tapos, ang problema, dun sa likod, dito sa likod, dito sa likod ay hindi na masyadong malakas yung signal or internet. Yeah, problema yan ng mga customer dyan banda. So, ang mas maiging gagawin natin mga kaibigan, kasi nga na-block na po siya ng ating bahay, kung sobrang taas ng bahay natin, eh, hindi na po yan tatagos dun sa likod. So, ang gagawin mo ngayon ay huwag mong ilagay dun sa likod itong antena mo, huwag dyan. Kasi yung harapan naman ay magkakaproblema sila. So, kung dyan mong yung antena mo, huwag mo din ilagay dito sa ibabaw ng bahay mo mga kaibigan na sobrang taas nga. So, dyan yan, ang mas maiging gagawin natin para makuha natin yung sa likod ng mga customer, eh, bumili ho tayo ng isa pang access point. Tapos, ilagay natin sa likod. Para yung sa harap ay uh, malayo yung naabot, marami yung customers na masasatisfied, doon din sa likod ay ganun din mga kaibigan. Ayan. Okay, so pwede mga kaibigan na three sixty yung atin pong antena. Kung uh, dalawa naman, tapos gusto mong uh, yung mga bahay ay dito lang, ayan, papunta lang dyan, sa likod wala na. Tapos dito din sa likod, meron ding mga bahay. So, pwede kang gumamit ng directional na mga antena. O, directional, kung saan siya nakaharap, dun yung mala-, uh, malakas na masasagap ng mga uh, ng, inter-, ng mga customer natin, no, na makaka-avail sila sa ating internet. Malayo po yung uh, directional mga kaibigan. Lalong-lalo na kung open area, malayo po yung range niya, yung hagis ng uh, mga directional na antenna mga kaibigan. Pa, mas mura yung mga directional, merong mura, meron ding mahal. So yan mga kaibigan, pero mas, mas maigi kung mahal yung ating bibilin, no? Yung malakas, yung malayo talaga yung range. Hindi ko masasuggest kung anong antenna mga kaibigan, basta uh, isa sa mga uh, brand mga kaibigan ay, ay hindi ko na babanggitin mga kaibigan, basta kayo na po ang bahalang mag-ano, pumili ng inyong mga antena. So ayan mga kaibigan, dyan, ganyan yung pwesto na gagamit, gagawin ninyo. So ang tanong naman ngayon, paano siya i-dual? So pwedeng V LAN. Kung naka-V LAN ka, pwede naman yan. Kapag yung dalawang port, tatlong port ay pwedeng lagyan ng access point, pwede yan. Kapag hindi naman ho tayo naka-V LAN, naka-switch hub lamang po tayo, bumili ho kayo ng uh, U S B LAN. Kung naka-U S B LAN lamang ho tayo, bumili ho kayo ng switch hub. Tapos yung switch hub, uh, i-connect nyo sa U S B LAN. Tapos, dito doon naman sa switch hub, doon nyo ilagay yung uh, LAN ng mga antena ho natin, mga kaibigan. So, ayan, magagamit mo siya. Pwede mo din gamitin na tatlo mga kaibigan. Tatlong antena. Para mas lalong masasatisfied yung customer ho natin. And make sure na yun din gamit natin na internet ay malakas din, di ba? Kaya kung gumamit lang naman tayo ng mga modem, ng mga Gomo, ng mga nasa five Mbps pababa o ten Mbps pababa, so wag po kayo mag-expect na maganda yung tapon ho natin ng ating pong internet mga kaibigan. Pero mas pero yung kung pag-uusapan natin yung antena, yung pwesto ng ating antena ay maganda, di ba? Kasi lahat po ay nakakasagap, nakikita yung S S I D. So make sure din nga yung internet is maganda mga kaibigan. Uh, okay, so meron namang ano mga kaibigan, mga sitwasyon na minsan ay dikit-dikit yung bahay, ganyan. Ayan mga kaibigan, dikit-dikit sila. Ang problema nito mga kaibigan, kapag dikit-dikit yung bahay, ayan dito yung antena mo. So mababa lang yung, talaga yung ano niya, yung range. Kahit itaas, itaas mo pa yan. Yung nasa baba, eh mahirapan, no, na makapag-connect. Minsan naman ay mababa lang talaga yung range, ano. So marami akong customer na ganyan mga kaibigan, dikit-dikit yung bahay. Sabi, uh, sir, sabi mo ano, malak-, mata, lakas, uh, malayo yung tapon, ganito, ganyan. Uh, sabi ko, patingin daw ng lugar mo, ma'am. So pinakita niya. Ayun nga, eh napakataas ng mga pader. Uh, yun, yun yung dahilan, di ba? Lalo-lalo na kung mga sa mga bahay na yan ay may maraming mga gadgets, maraming mga appliances, no? Maraming mga gadgets na gumagamit ng two point four gigahertz, eh wala talaga, ano?
Talagang isa yan sa mga disadvantage na ganyang lugar. So, ang gagawin mo lang naman dyan is uh, mag-add lang ng additional antenna. Doon mo sa baba ilagay. Ayan. So, yan lang yung sikreto mga kaibigan. Ano? So, yun lang mga kaibigan yung atin pong tips sa araw na ito. Kung may komento man kayo, eh, free po kayo mag-comment sa atin pong uh, comment section sa baba ng ating video. Um, again mga kaibigan, huwag po ninyong kaligtaan na mag-like, at mag-share, at mag-subscribe, at mag-hit ng atin pong notification bell. Uh, again and again, magandang araw po sa inyong lahat, and God bless us all.